Bibigyan kita ng 500 pesos kuya, pero kailangan mong ubusin itong chicken wings, rice, egg at royal within 3 minutes. Kuya, kapag nagawa mo ubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya, kakasakba sa ating 3 minutes eating challenge, kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kulang pa yan, dagdagan mo pa!
Yon mga katropa, ang pagkain ito pala ay kulang pa kay kuya. Gusto niya pandagdagan. Okay, so kuya, kaya naman, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na. Isang subuan lang mga katropa yung itlog. Grabe. Tingin ko naman talaga ikulang pa ang pagkain ito kay kuya. Kita niyo naman mga katropa, yung isang buong itlog ay sinubo niya agad. Okay. Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. Yung manok pwede mong himayin habang nagngunguya ka pa para matanggal na agad yung buto. Okay, so mga katropa, ang pagkain ito ay napalamig na namin bago namin umpisahan ang challenge na ito. Okay? So yan, tanggal na yung buto. Okay, tuloy-tuloy na ang pagsubo, kaya mo yan. Sige kuya, mahaba pa yung oras mo. Meron ka pang 2 minutes and 19 seconds para ubusin ang pagkain ito. Yan, chicken wings mga katropa, dalawang piraso lang yan na maliit mga katropa. Okay, so tuloy-tuloy lang. Kuya, tuloy-tuloy lang, kaya mo yan. Okay. Medyo nahihirapan natin lumunok dito si kuya mga katropa. Okay, so meron ka pang 1 minute and 56 seconds. Okay, so habang kumakain si kuya, meron ditong pusa na meow ng meow mga katropa. Okay, so uminom ng Royal. Okay, so dire-diretso na ang pagsubo. Kaya mo yan kuya. Tuloy-tuloy lang, mahaba pa yung oras mo. Meron ka pang 1 minute and 37 seconds para ubusin ang pagkain ito. Kuya, tuloy-tuloy lang, kaya mo yan. Sige, pagkasubo, sabayan ng pag-inom ng Royal. Kuya, kaya mo yan. Okay, so mga katropa si kuya, meron pang 1 minute and 11 seconds. Last 1 minute. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin ba na maubos ni kuya ang pagkain ito o hindi? Okay. Last 50 seconds. Okay. So hindi pa nakakaubos ng one rice dito si kuya mga katropa. Pero ang maganda mga katropa, yung isang buong itlog ay naisubo niya ng mabilis kanina bago magumpisa. Last 35 seconds. Okay, so inihimay na dito yung chicken wings mga katropa.
Last 22 seconds. Last 15 seconds. 10 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Okay, so harap dito kuya. Okay, so kuya, ano naging problema? Bakit di mo naubos ang pagkain?
Kinulang sa oras.
Kinulang sa oras. Okay, so diyan ka lang kuya, harap diyan. Ano po? Okay, so kuya, hindi mo naubos ang pagkain ito within 3 minutes. Okay lang yan dahil kumasa ka sa 3 minutes eating challenge, meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pag-isa sa ating 3 minutes eating challenge. Pwede mo nang ituloy ang iyong pagkain. <laughs>